Ang Anti-Terrorist Act po. Ito po nagiging kontrobersyal. Ito pong uh, proposed Anti-Terrorism Act. Bakit po kontrobersyal ito? Sapagkat nga po, kung titignan nyo, maganda naman po ang layunin para sugpuin ang mga terorista. Sino ba naman ang aayaw dyan? Kaya lang, sa pagpapatupad po, may mga probisyon na labag sa saligang batas at kung matupad, ay baka makapinsala po o ma-prejudice ang ating mga karapatan at kalayaan bilang mga mamamayan. So, ang pakay at ang layunin ay maayos, maganda, sugpuin ng terorista, pero sa pagpapatupad po ng batas, eh talaga lang po may mga probisyon na magtataka kayo kung bakit nahandoon sapagkat po atang napakalawak. Ilan lang po ang probisyon ang sasabihin ko sa inyo, hindi ko na po sas tatalakayin lahat ng batas. Ito lang pong para sa akin ay medyo delikado. Yung third paragraph ng Section twenty-five. Alam niyo po, dito sa Anti-Terrorism Act, meron pong uh, ginawang parang komite. Ito po ang tinatawag na Anti-Terror Terror Council, Anti-Terrorism Council. Grupo po iyan. Uh, kasama po dyan yung Executive Secretary, Defense Secretary, the Secretary of Foreign Affairs, D O H, I T C, at uh, pati na rin po yung Executive Director ng A M L A C, at saka yung uh, Secretary ng Department of um, Interior and Local Government. Committee po sila. Ang tawag po sa kanila A T C, Council po. Malaki po ang binigyang kapangyarihan sa kanila. Ang kapangyarihang mag-designate, iyan po ang sinasabi ng batas. Designate kung ang, mamamay, ang isang mamamayan ay gagawa o nakagawa ng mga opensang ipinagbabawal ng proposed law. Sections four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ito pong mga section na to, ito po ang mga offense na nagde-define kung sino ang terrorist. Yan po. Sila po ang makakapag-designate kung sino ang mga kumikilos o nagkilos o gumawa ng mga opensa sa section four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ngayon po, punta po tayo sa susunod na uh, susunod na na slide, ano po ha? At ayan po, ang taong gumawa ng opensang pinagbabawal, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ay isang terrorist individual. Yan naman po ay ayon sa Section three L ng batas. So may meron pong four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ang sino pong gumawa niyan ay terorista, pwede pong i-designate ng A T C kung sino gumawa niyan. Kaya sa makatuwid, ang A T C po ay ang may kapangyarihan mag-designate kung sino ang terorista. Okay po, ngayon, bakit po medyo, uh, medyo delikado yan? Sapagkat po, pinag, pinapahintulusan silang mag-designate, pero wala naman pong procedure sa Section twenty-five na pwedeng pasinungalingan ng kanilang pinaparatanganan, yung ginagawa nilang respondent, yung ine-examine nila, hindi po siya dadaan sa isang hearing. Hindi mo naman po siya bibigyan ng uh, notice. Wala po. Talagang sila lang po, unilateral lang po ang mangyayari. Kaya uh, all of a sudden, baka, baka tatawagin ka na lang, oy, terorista ka. Sapagkat wala po sa Section twenty-five ang procedure para po sa designation kung sino ang terorista. Ang sinabi lang po, on the basis of probable cause, pwede silang mag-designate kung sino ang gumawa ng four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ang mga definisyon ng terorista. Ngayon po, kung ihahantulad po natin yung Section twenty-six, ang twe- Section twenty-six po, doon po naman ang, ang Department of Justice pwedeng mag-apply sa korte at ang korte po ang magde-declare na ang isang tao ay terorista. May procedure po, bibigyan ng notice yung kabila, bibigyan ng pagkakataon magpresenta ng ebidensya para po i-defend ang sarili niya. At kung uh, nakita po ng Court of Appeals na, well, uh, mahina ebidensya mo, then idedeklara siyang terorista. So meron po tayong dalawang mode. Isang executive mode, isang judicial mode. Yung execu- executive mode po, walang procedure, probable cause lang. Yung court mode, yung judiciary mode, meron pong procedure. Kaya ang tanong, bakit ang hukom nilagyan ng procedure pero ang A T C wala? Yan ang tanong nyo. Yan po, kaya sinasabi ng iba, napaka makapangyarihan itong A T C. At ang mga uh, members po niyan, siyempre mga karamihan, sekretaryo sa kabinete, eh alter ego po yan ng presidente. Ito po ang pangalawang nakakatakot. Section twenty-nine. Binigyan ang mga alagad ng batas ng kapangyarihang maglagay sa custody nila ang isang mamamayan. Letter A, base sa suspetsa lamang at dapat may written authority ng A T C. Letter B, fourteen days at pwede pang pahabain ng another ten days. At walang charges po. So kita niyo po yan. Bakit po nakakatakot yan? Sapagkat suspetsa lang po, pwede nang magdakip. Sa aking, sa aking palagay po yan, pang-aresto na rin po yan. Suspetsa, alam naman po natin, suspetsa, hindi po yan pagpapatunay. Suspetsa, di, di ba po? Sapagkat ang mga katagang ginamit ng batas ay take, take custody of a person, quote-unquote, suspected of committing Uh, the crime penalized and defined in four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yan po, suspected. Kaya po, di ba po nakakatakot? Hindi naman po sinabi ng uh, batas na uh, taken into custody those who have been proven. Kaya ang sabi po, those suspected. Iba pong iba po ang suspected sa proven. Ang ginamit po nilang kataga, suspected. Okay? Kaya iyan po ang uh, napaka matinding uh, mga mga seksyon ng uh, Anti-Terrorist Act. Talagang na nakakagambala ng utak, nakakakaba. Talaga pong baka ma, mabaliwala ang uh, Bill of Rights na nagsasabi na no law shall be enacted that will deprive a person of his life, property, and liberty without, without, without due process of law. Sapagkat dinesignate po ng terorista ng A T C, mawawala na rin po yung presumption of innocence. Magkakaroon ng presumption of guilt. Pananaw ko lang po iyan. Kaya dapat po, iyang batas na yan, kung hindi babaguhin yan, dapat itapon na yan. Pero tignan natin, baka naman po may pagkakataon pang mabago. Kaya po tignan natin ang development dito. Pero kung wala na pong gagawin dyan, hindi po dapat ipasa yan sa pananaw lang po ng inyong, ng inyong lingkod. Ngayon, papaanong nagiging batas ang isang bill ng Kongreso? Ito pong panukalang to, itong Anti-Terrorist Act. Papaanong magiging batas to? Okay po? Uh, ngayon, kung, sum, kung nagsang-ayon na po, kung nagsang-ayon na po, nagka, nagkaayos na ang House of Representatives at saka po ang Senate, okay na sila. Wala na silang pinagtatalunan. Ibibigay na po yung bill, yung panukala sa presidente. Number one, alternative ng presidente. Sasang-ayon po ang presidente at pipirmahan. Ilalathala sa dyaryo at pagkatapos ng fifteen days, magiging epektibo na ang batas. Or number two, di sasang-ayon ng presidente, i-veto at ibabalik niya sa Kongreso ang panukala. Pero kung dalawat katlo, two-thirds vote of Congress, eh kinounter veto ang presidente, papalathala po ulit sa dyaryo pagkatapos ng fifteen days, epektibo na ang batas kahit walang lagda ng presidente. Ngayon po, ito ang bago sa ating konstitusyon. Ito po ang bagong alituntunin. Basta't po binigay sa presidente at hindi vinito o hinayaan na lang at hindi pinirmahan. Sa madaling sabi po, wala lang ginawa ang presidente. Pagkatapos po ng thirty days, magiging batas na ito na para na ring pinirmahan ng presidente. Ilalathala po ulit sa dyaryo, pagkatapos ng fifteen days, magiging epektibo na ang batas.
Kaya dapat po, kung ayaw po ng presidente, ibibito niya po yan, babalik sa Kongreso. Kasi kung papatulugin niya sa kanyang desk at hinayaan niyang thirty days ay lumampas, otomatiko po it will lapse into law. Sabi po ng ating saligang batas, Section twenty-seven one, Article six of the Constitution. And I quote, dapat iba-, ipabatid ng Pangulo ang kanyang pagbito sa alinmang panukalang batas sa kapulungan kung saan ito ay nanggaling sa loob ng tatlumpung araw matapos matanggap ito. At kung hindi, ito ay magiging batas na para na ring nilagdaan niya. Yan po ang epekto. Naglalapse into law kung tinulugan ng presidente. At sino mang presidente, hindi ko lang po tinutukoy itong presidente natin yan. Sino mang presidente, sinabi niya halimbawa, nag-announce siya. Kasi halimbawa, ang mga tao po ay sumisigaw na. Ayaw namin yung batas na yan. Ayaw namin yung batas na yan. Eh, halimbawa po, para lang pakita sa mga tao na siya ay sumasang-ayon sa mga tao, sasabihin niya, hindi ko pipirmahan yan. Hindi ko pipirmahan yan. Matutulog yan lang sa desk ko. Ang epekto po nun, tandaan nyo, after the lapse of thirty days, kahit na po sinabi niya yan, it will lapse into law. Magiging batas po iyan. Ang dapat niyo pong gagawin, ang dapat ng presidente gagawin, bibito at ibabalik sa Kongreso. Hindi po patutulugin sa desk. Sapagkat po, kung patulugin niya sa desk, kahit na po ano pang sabihin niya, pag nag-lapse ang thirty days, pagkatapos ng thirty days, batas na po yan. At para maging epektibo, ipapalathala lang po yan sa dyaryo. After fifteen days, effective na po yan. At kung maging effective na po yan, tayong lahat ay sakop na niyan. Ignorance of the law excuses no one. Kaya po, uh, kaya po ang, uh, kung ayaw nyo yung batas na yan, ang susunod na ng akyat ay sa Korte Suprema. Siyempre, yung mga justices sa Korte Suprema, mga tao rin po yan. At uh, siyempre, wala pang, hindi pa po natetest ang Korte Suprema kung sila nga ay independent from our executive. Kaya po, kung umakyat ito sa Korte Suprema, it is their big test. Independent nga ba sila sa presidente at sa executive? Ang presidenteng nagtalaga sa kanila doon, at least yung majority ngayon. Kaya iyan po ang susundan natin.